Tungo na sa akong kapilian. Nasugam ako sa babaeng perti kaniwang. Isa ko sa mga lalaking naong ugunod lagi daw kong taugo na DJ Sam. Di man makaproud, pero ang kuno na lang na ako na sa akong kaugalingon. Kay maumagyo na ang tinuod. DJ Sam, itago na lang ko sa pangalang Arnold. 25 anyos ko og doon siyam ka mga anak nga pulos mga kinamagwangan. 16 years old pa lang ko DJ Sam, nakapabuntis na ko sa ko ang schoolmate. Gusto man unta na ako siyang panagutan, apan kay gipalakayas man ko sa akong ginikanan, kay bata palagi daw kaayo ko. Maong napadpad ko sa Maynila ni Addo nga time. Balita na ako, di magpudaw mo sugot ang mga ginikanan sa maong babay, Maong gisuportahan na lang po dahil sa ako mga ginikanan ang bata. Pagabot na ako sa Maynila, DJ Sam, maduna na ko'y naila-ila nga babay. Tuwa kabuok. buok. Na in love ko sa ilaha pareho. O ko kabaw kung kinsa nga akong pilion sa ilaha. Kay parehas man ako silang gikarelasyon. Apa na buntis po na ako silang duha. Nasuko ang akong gisakan nga uyuan ako, DJ Sam, o gipapauli ko sa Mindanao. Abanwa kumilaho sa among bay kay mapatay ko skinikana na sa akong ex. Nakipuyo na lang ko sa boarding house sa akong igagaw sa Davao City. Natungnan di Jay Sam nga ang iyang uyab, sige mag-adto didto apod. Ambut ba? Guwapa siya. Maong na love at first sight jud ko sa iya kay has ka mang lamia. Matagwala ang akong igagaw, ako siyang ginadiskartehan na DJ Sam. Ug maayo na lang kay humukon pod og ilong. Ug mibigay gyud siya sa akoa kadugayan. Pila ka beses pod nga dunay nahitabo sa mo DJ Sam. Apan after one month, nikalit lang og chat nga akong isa ka agaw nga mga apply lagi daw mig trabaho dito sa Jensen. Kinahanglan akong trabaho aron nga mabuhi DJ Sam. Maong ibiyahe ko paingon didto. Ug na nga apply kog trabaho kauban na nga akong igagaw. Pansamantala nga nagstay ko sa akong auntie, DJ Sam. Salamat sa ginoo kay Nadawat dawat po dahil duha. Sa mall, doon ako'y kauban na sa department. Tawag na lang nato siya sa pangalang Aisa. Nagkauyab ming duha, apa na siya'y uyab. Sugot man siya, DJ Sam, nga doon ay mahitabo sa amuabisan, doon na siya'y ka-live-in partner. Pagpila kabuan, nabuntis po siya. Ako daw ang amahan ni siya Apan di daw ko mabalaka kay nalipay daw ang iyaha live-in partner kay abig iyaha. Di daw siya gusto nga magipagbuwag sa iyahang live-in partner kay buutan og kugihan daw kaayo. Nakigbuwag po siya sa kuwa DJ Sam. Tungod kay nasakitan man ko, nakipagrelasyon na po ko sa akong kauban. Apan wa po mi magdugay. Nagipaundang man siya sa iyang iyaan, kay paiskwilahon daw siya og nursing sa Maynila. Duha ka buwan ang milabay nagchat siya sa DJ Sam nga mopauli daw siya balik sa Mindanao kay buntis daw siya. Kinahanglan daw nako na siyang panagutan. Wa na nako na siya gireplyan DJ Sam ug ako o siyang gi-block diretso. Tanang social media accounts, di na ako magpakontak sa iya pati ang iyang cellphone number. Sa TikTok, nanapod ko chat tulo ka buok DJ Sam nagmeet yun mi sa personal. dunay ay nahitabo, og nabuntis na ako sila pareho. Sa tanan nakong akong nanlabay nga karelasyon. Kato silang tulo isa sa mga disaster yun sa akong kinabuhi. Nagdumog ba naman silang tulo DJ Sam, human mag-abot sa boarding house nga akong gisakan. Human nilag dumog, itabangan ko nilag buk-buk. Gipapili -buk. ko nila DJ Sam pero giingnan ako sila nga di dali ang mamili kay parehas man silang gwapa, uglami on. Gipabalik na lang nako na sila pagkaugma DJ Sam para sa akong desisyon. Huh? Pero wa na ko nila naabdan pa. Tungod kay nilayas na ko pauli sa amo ang panimalay. Paguli nako na ako sa amuha DJ Sam, gikulata akong taman sa akong amahan. Tungod lagi sa mga sumbong sa ako mga igagaw. Maayo na lang kay wa po nila gisultihan kung asa ko nagpuyo. Kay kung ugaling man, mag-abot yun sila sa among panimalay kung mauhon. Nanlabay ang tulukatuig, DJ Sam. Dugay-dugay pod nga panahon, nga wa ko kauyab. Tungod kay bantay sarado man ko sa kumaginikanan, nga di nalagi daw ko makabuhat pagkabuang. Pero ingon pa kung gusto maraming paraan. Nakasibat ko. Nakasuroy jud ko sa fiesta namo og nag-inom kong taman DJ Sam kutob sa akong mahimo, kauban ng akong mga childhood friends. Sa akong kahubog niya ato nga time, guwapa na kaayo sa akong pananaw ang naasa at bang nako na nga babay. Gidiskartihan na po na ako DJ Sam. Bisan hubog ko, nangayo ko sa iyaha og Facebook og cellphone number. Tuwedman, pagkaugma, gachat-chat ming duha. Wa pa magyudbud siya sa Facebook tan-aon DJ Sam. Lamion pud. Pero murag may pagkaniwangon lang. Pila ka adlaw ana DJ Sam sa among pagchat-chat. Nagsabot ming duha nga manglaag. Nagkasinabot ming duha nga mag First time na ako nakatira og niwang. Og nagplano ko nga di na pud mausab DJ Sam. Tungod kay mura gidunggab-dunggab ang akong bunabuna o -buna, bunog kaayo nga akong betlog. <laughs> Wa wow, man lang makasagang sa akong betlog DJ Sam maong hago gyud kaayo. Sakit kayo ang iyang mga kabukugan, DJ Sam, inigsak yun. Katiwasundili, good ko. Pero naan naman mi dito, maung tapuso na lang namo. Sukad ni Addo na mugnaw na ko niya o gwa na kahit ko siya sa iyaha ha di Sam. Apanwa na ko damha nga buntis di siya. Sayo pa sa buntag halos si pao na nga pultahan sa iyang papa o mga maguwang nga lalaki. Pulos mga sundalo. Basta di Sam akong kalisang naa sa 1,000 times. <laughs> Perti na akong hadluka, apila nga ako mga ginikanan. Kulba cool kay ko DJ Sam o gisaan dyan na ko, nga pakasla nako siya. Na corner ko nila DJ Sam o ura-urada gisabutan dayo na nga mong umaabot nga kasal. Sa balay ko nila nagpuyo DJ Sam. Gibahadan sab ko sa kong mga ginikanan nga magbinuang pa ko. Di na daw ko nila ilhon nga anak kay ako ra daw ang ilang ikamatay. Kalimtanay na lang daw mi DJ Sam o magkita na lang daw mi sa dakong cross. DJ Sam masukad baya nga nag-ipon ming duha ni Mimi. Wa yu ko milabot niya. Kay di lagi ko ganahan. Maghilak-hilak man ka na siya DJ Sam kay wa na daw ko ganahi niya. Wa na daw ko igugma niya og istoryahon na lang daw namo ang iyang papa. Maunay ka nako. Kay basin mapatay ko og galing man. Maong giutong na lang nako siya. Niaging si Mana DJ Sam, gilabda na ako siya pero kaisa lang kay nag-antos ko sa kasakit sa akong betlog. Sakit kayo nga akong singit nga muragi duslak-duslak DJ Sam, apil na nga akong buna-buna kay hasta d'yong talinisa niya o niwang. Bitukon man siguro ning bayhana ni. Eh. na akong problema agad karon ay, kay maghilak-hilak man siya di na labtan kay lagi daw, wa kumahigugma niya, o istoryahon na lang daw namo ang iyahang ginikanan o mga igsuon. Mm? Na, kung mauhon, tanggal gini akong bagul-bagul, DJ Sam. <laughs> Maunang sa mga viewers nimo mo, mangutana kung unsay ikatambag ninyo sa ako ah. Ipasubo na lang ba na ako ni akong kaugalingon sa kami bisan dili na ako gusto, o labaw ng di kumagmalipayon. Tambagi ko ninyo please, kay kapoy na kay ginuna na o unsabay pamaagi na ani. Imong sender o follower DJ Sam, Arnold.